Ano naman? Dilis na maliit guys, $20 lang. Ayan o. Sayang. Bumili ako kahapon. Bumili na ako kahapon. Liit no, ng cute. Sarap yung torta guys. Kahit kainin mo yun ng buo. Walang tinik halos yun kasi maliit lang siya, no. Bili tayo ng itlog dito. Wala na yung itlog na paborito ko. <laughs> Te, there's no other egg. Only this one?
No, only this one 25.
Okay.
係。
Why naman? Pugo nila. Oh, itlog ng pugo. Pugo!
OK。
Okay, te. Dried shrimp.
係。
Anchovies. Ayan, meron na tayong itlog. Ito yung mga itlog is na ano, yung black egg na binibili ko. Ayan o, gaya nito. Papakita ko sa inyo. Ito, salted egg nila. Nakabalot ito sa maitim na something na uling. Ito naman, black egg. <laughs> Te, kitchen ko.
一個3蚊，呢個皮蛋啊？
Yeah, kitchen.
呢個250。
Yeah. Ah, 250 yat ko. Okay, thank you. 250 daw, mahal. So, bumili ako kanina 5 piraso is 5 at $10. So, mas okay na yun, di ba? Anlene! Jade! Kaya, uwi na guys. Uwi na. Egg! Nabili ko na ba lahat? <laughs> Parang siyang ubi guys. Yan o. Grabe. Paborito ko mais, oh, yan o. Favorite! Kung gusto nyong healthy, yung mga iniinom nyo mga sabaw-sabaw, bili kayo ng ugat-ugat. Ayun o, ugat-ugat. Ugat-ugat. <laughs> May pa-ugat-ugat.
Mura na mga paninda nila dito, guys. Ang cute. Dito sa loob. Ayan, pantalon guys, 20 lang. Depende sa inyo kung gusto nyo. <laughs> Kung gusto nyo. <laughs> Pero wala siyang tatak. Tatakbuhin. Pero maganda din siya. Tingnan nyo, oh. 20-20 hanggang doon, oh. Bili tayo ng saging. Yung saging galing Pinas. Philippines. From Philippines. Kaya parang hindi mataba. Pili muna tayo. 15 yung saging ko, guys. <laughs> 15. Galing Pinas. $15. So magkano to? Ilang piraso? $15. Ayan o, malaki siya. From Philippines. Ayan ang mga boss ko na ano, na hindi galing Pinas yung saging na bibilhin ko. Gusto nila galing Pinas. So mas trusted pa yung Pilipinas <laughs> kaysa sa alam mo na kung saan. Ayaw nila yung mga galing dito sa kanon, sa ano nila. 20 apat. Thank you so much for watching, guys. Bye. Uwi na tayo. Thank you. Mwah.